Ayana na si Kuya Will. ayana na. Ayan ayana Kuya si Kuya Will. Kuya si Kuya Will. Si si Ay, tahan na nandiyan me. Kapote, up and down. Kapote. Kapote. Naku, Lang kapote. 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 Kapote, up um, and down. Ayun, nahan ako ni Kuya. Up and down. Up and down mo Up and down. Kapote. <laughs> <Up and down. administration> <laughs> Ayaw! Ako na! Kapote! Ako na! Ako na! Ako na! Ako na! Ako na! Bigay ni Kuya Will Kondari Mag-thank you ka! Ay! Gagaling ni Kuya Will talaga! Ano mo? pagbigay talaga si Kuya Will! Mabait! Kuya Will! Bumalik ka! Ay, marami pa. Marami pa, marami pa. Salamat po. Salamat. Babay talaga si Kuya Will.